Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, maglinis ta sa ating bahay. Kasi ang dumi-dumi guys, at saka ako lang dito guys. Wala yung mga anak ko at saka yung asawa ko sa trabaho. Kaya maglinis na tayo. Let's go guys!
Kasi maghugas tayo ng pinggan. Yan guys, ang dumi ng bahay namin guys. Yan. Tapos, yan, yan guys, ang dumi ng pinggan namin. Ang dumi ng kusina guys. Yan, may ulam pa guys. Oh, natira kanina. Yan. Kainin natin yung tira. Para hindi siya masayang kasi wala tayong pangbili. Yan. Yan. Hugasan natin yung pinggan guys. Kasi, ayan, ang daming hugasan. Ang daming hugasin. Ayan, oh, ang dami. Ayan. Ayan guys. Ayan. Takpan muna natin yung ulam na tira para hindi siya madumihan. Ayan guys. Maghugas tayo ng ano. Ayan guys. Wait lang guys, tayo naayos ko lang yung camera. Kasi ako kasi mag-isa dito guys. Wala akong cameraman. Hindi pa ako marunong, kaumpisa ko lang mag, ano guys. Kaumpisa ko lang mag-vlog. Kaya hindi pa ako marunong kung paano mag-set up ng camera. Ayan. Hindi pa nga minsan malinaw guys. Ayan guys. Maglinis tayo, maghugas tayo guys ng pinggan. Ayan. Hugas tayo ng pinggan. Kasi ano guys, ang daming hugasan. Ang daming hugasin, ang daming lilinisin. Kasi ako lang kasi dito guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Kailangan natin mag hugas ng pinggan. Kunin muna natin yung relo guys. Basta mabasa. Ayan. Ayan. Isa ba tayo maghugas guys? Ayan guys. Maghugas tayo ng pinggan kasi. Hmm. Kailangan malinis yung bahay natin guys. Kasi nga, pag, pag may bisitang pumupunta, parang hindi tayo makupuna. Parang hindi tayo makuna yung mga taong pumupunta dito sa bahay. Minsan lang naman tayo magbisita dito, pero ayoko kasi na madumi yung bahay. Ayusin muna natin yung camera guys, para hindi ako makikita. Ayan, ayan guys. Ayan. So ngayon guys, mag-umpisa na tayo. Ayan guys, yung kusina namin ang dumi. Ayan. Maghugas muna tayo ng pinggan. Kasi nga, a day in my life ngayon guys. As a mama, as a mother. Wala na tayong ibang gagawin sa bahay kasi tayo natitira. Maglinis, magluto, mag-alaga ng ating mga anak. Yan lang guys. Yan lang naman talaga ang ano natin. Kumbaga, ano, yan lang naman kasi yung ano ibig sabihin mo, yung yan lang naman ang talent natin. Maglinis ng bahay. Alaga sa mga anak natin, magpakain, yan lang guys. Yan. Yan guys. Yan. Yan guys. Maghugas tayo ng, ang dami kong hugasin guys. Ang dami kong lilinisin. Ang dami talaga guys. Wala na talagang, ayan guys, wala na talagang pahinga. Actually guys, minsan may pahinga lang. Pero pag ganitong oras guys, pag maaga, naglinis kasi ako ng maaga kasi mamaya magluluto pa ako ng ulam ng mga anak ko sa tanghali. Pag uuwi sila, para pag dumating sila, diretso sila kumain. Hindi na sila mag, ano pa, kaya, yun.
Kaya ayan, ganun, talaga yung tungkulin natin sa ating mga anak. Ano, kapag babalik tayo at saka guys, wala ko kasi ibang ginagawa sa bahay lang. Sa bahay lang talaga guys. Yan ang plato namin guys, guys, oh. Ang dami mantika. Ang hirap tanggalin ng mantika guys. Kasi wala kasi kami ibang ano, wala kami ibang sabon, ito lang ba. Ang hirap tanggalin ng mantika. Ang ano ba, yung mantika ng baboy, ang hirap tanggalin. Guys. Ang galing, kaya natin kayo ganyan guys, kasi may kapag dito. Ang hirap tanggalin sa bahay nila. Ano kami. Kaya, kaya kami kami. Ang content ko kasi guys, dito lang sa bahay, maglinis, magluto, yun lang ang content ko guys, kasi wala kasi akong ibang maisip eh. Baka sa susunod guys, kasi baguhan lang ako sa ano, YouTube. Ngayon ako kahapon lang ako nag-umpisa guys mag-upload. Isipan ko mag-YouTube. Yun lang kasi guys, wala naman akong gagawin sa bahay, mag-YouTube na lang ko. Yung ginagawa ko, i-ano na ko na lang, i-ano ko na lang, i-video ko na tapos i-upload ko kasi yan. Baka naman, matulong maano tayo guys sa YouTube. Kaya ayun, kaya pasensyahan niyo guys. Tapos yung nag-edit guys, yung anak ko kasi hindi pa ako marunong mag-edit. Yung anak ko guys, nag-edit palagi. Ako lagi nag-edit ng mga video ko. Kasi hindi pa ako marunong guys, minsan nga yung, yung bunso ko pang anak, siya ang nagkakamera sa akin. Kasi minsan guys, hindi ako marunong magkamera. Hindi pa ako sanay guys. Kaya ayun, yung kaso wala sila dito, nasa school. Kaya, iyan, sinubukan ko. Na ako lang mag, ano, ako lang mag, mag-video, kumbaga, mag-video. Sinubukan ko guys. Pasensya na kayo guys, kung minsan yung mga video ko, ganun, pasensya na kasi, ano, hindi ako marunong guys sa vlog. Hanggang ngayon, yung upload ko, apat pa, yung upload ko, simula kahapon, at saka kaninang madaling araw, kaya, ay, oo, madaling araw ako nag-upload, yun lang guys, upload na video. Diba, kung nakakahiya guys, alam ko, kinakalan tayo, kinakalan tayo mukha. Hindi ko alam guys, may ano, hindi ko alam kung anong patutunguhan, o ano, wala. Wala, hindi ko alam, basta lang, nag-video ako, nag-video guys, naka-upload sa YouTube. Hindi alam ko yung mukha guys. Hindi ako guys, ayaw ko nga, minsan dati nga ayaw ko magpa-picture. Kasi nga nahihiya ko makita sa, sa camera kasi nga, ang pangit natin, alam na, wala tayong mukha, harap sa mga tao, kasi ang pangit natin. Pero, kasi guys, ayan, umpisa na. Kaya tatapusin na lang.
Kaya sa nanood ng aking video, maraming salamat po. At sa nag-like at sa nag-subscribe, maraming salamat. At yung pangalan subscribers ko guys. Kasi kahapon pa nga lang. Wala pa tayong ayos. Ayan, mukha pa tayong ano, mukha pa tayong iwan. Ayan, ayan. Wala pang saklay, wala pang bihis, ganito pa yung sinusuot ko, wala pa kasi nga, ang gusto ko kasi guys, pag nakabihis na ako, nakaayos na ako, yung wala na akong ginagawa, yung hindi na ako matatalusan, yun, yung tapos na ako magsaing, tapos na ako magluto ng ulam, yun. Kaya, wala tayong bihis. Mamaya pa tayo guys, magbihis. Kaya huwag kayong ano. Kaya bye muna guys. Bye-bye.